Morning walk in Coron. Walking walking si Mrs. Ako ang kinakabahan eh. Parang hindi ko kakayanin yung pupunta natin dyan eh.
Ha?
Parang hindi ko kakayanin.
O paano? Wala kang tulog.
Pero di ako papatalo kay Mrs. Pagkakantyawan ako dito eh, pag di ko kinaya eh. Gasoline station nila. Morning walk in Coron. Paggabi rito, nakaw, napakadaming ano rito, foreigner, masasalubong mo. Nightlife. Ayan. Pinaka-transport nila rito talaga motor tsaka tricycle. Wala akong nakita jeep. Siguro mga private vehicles lang yung may mga sarili sasakyan.
Meron dun parang malaking ano.
Diskarte rito mga piece ano eh. Re-rent ka talaga ng ano, motor. Yung maliit na CC, kagaya ng mga Mio. Tsaka mga ayan oh, 400 data ang 6 hours o 8 hours, something ganun. Rental nila. Yung mga Honda Click, Aerox, 500, meron 500. Tsaka 400. Yung mga big CC na mga manual, nasa 1,000. Kaya kung gusto mo maka-experience magmaneho rito ng big bike, nagpaparent sila. Tapos dito naman, yung may sipulata ako ah. Ayan ang rental nila oh.
Oo, mura na to.
3 hours. 1 to 6 hours.
Oo. Ano 3 hours? 300.
<laughs> Ayan. Wala na. Paano na, nagkili pa rin ako eh.
So, dito na tayo sa Jollibee Coron. Bagong tayo lang daw to eh. Ng December. Yan, oh. Jollibee Coron. Lap trip. Lap trip. Yan ang DPWH oh. Palawan. Coron. DPWH.
Yeah.